Dali! Tara! Gusto niyo rin mabasa?
Rafa?
Ah! Ah, kuya, kuya, pwedeng ano, iwan muna kami saglit, ha?
Rafa?
Thank you! Move!
Rafa?
Kara, muntikan ka na naman dun, ha?
Rafa! Kanina pa kayo nahanap ni Sir eh.
Paano ko lulusutan si kuya? Si kuya! Tsaka muna, quiet ka lang.
Rafa!
Ha? Um, ah, ah, ano?
Asan na ba si Kara?
Ha, eh, eh, di mo nakita. Lumabas na. Susunod ko nga eh. Kasi ano, napahiya eh. Kawawa naman.
Isasama na ako.
Ay, hindi na ako na, kuya. Ako nang bahala. Sige na. Sige na, una ka na doon, ha?
O Rafa, bakit biglang-bigla ka umuwi? Maaga pa!
Ay, kasi po ano eh, sumama po ulit yung pakiramdam ni Kara.
Oh, nasaan na si Kara?
Ma? Ay, tulog na po.
Saan na si Kara?
Ang dami mo palang palaka sa labas. Naririnig ko kanina eh. Tulog na po.
Titingnan ko, baka may dengue na yan.
Ay, teka na po, Chang. Ako na po, ako na po. Wait lang ha. Papatunayan ko sa tulog na. Kara? Kara? Tulog na po.
Ay, naku, titingnan ko.
Ay, hindi. Ako na lang po, ako na lang po. Painumin ka ng gamot. Kasi po ano eh, sama po pakiramdam. Ako na po bahala.
Sige, obserbahan mo ha, kung mawawala o babalik. Naku, dengue na yan.
Opo, ako po bahala. Sige po. Hindi na. Good night po, bye-bye. Papahinga. Ay, papahinga na si Kara. Sige po. Bye-bye. Good night po, Chang Chang. Bye-bye. Sige na po, bye-bye. Bye. Kara, halika na. Eee. Ko, ha? Muntikan ka na naman doon. Buti na lang nakatakas tayo. Tsaka talaga yung Elizabeth na yun. Ay, nako! Maldita!